<laughs> Di ko na i-detailed, masyadong sensitive yung ano na yon, yung issue na yon. Pero, ayan, um, nakakatrauma, as in, nakakatrauma talaga yon, yung mga pangyayari na yon. <laughs> Hello! Good morning!
Good morning.
Ayan, so medyo wala tayo sa ano ngayon, travel. <laughs> Medyo ano lang.
Next, next month. <laughs>
Oo. Ano, usapang ano lang, usapang ganito lang tayo. So, anyway, um, I guess, um, hindi pa namin na-introduce introduce yung ano, self namin, no? And, uh, ayan. So, excited din kasi, syempre, this is our first time na ganito. Ano lang, chill lang. Chill na uh, usapan, ganon. So, sino nga ba? Uh, I mean, bakit nga ba negosyanteng nurses pala, no? Pa- bakit nga ba? <laughs> um, first of all, ayan, we are nurses by profession. So, si Mick, anong ano ka? Anong license ka?
Registered nurse sa Pilipinas, of course, sa Saudi, sa Abu Dhabi, sa U S, and sa Germany.
Ayan, dami, no? So, ayun, same as me. Uh, nag-work ako sa uh, Singapore, sa Saudi din. And uh, apparently the same. Um, nag-work din sa ano, sa Germany. And I'm also U S R N as well. So, yun. Um, ano, paano ba, paano ba kami nakaano dito sa Philippines? So, um, but before that, saka na muna yun. So, ano nga ba, bakit nga ba namin iniwan ang Germany? So, ang ano kasi is that dun sa Germany, actually, ang work namin doon is, wait lang, buhok ko, is a travel nurse. So, dun sa Germany, ang tawag doon is Ambulante uh, Pflegefachkraft. Okay, so we are already anerkannt doon. So, ang anerkannt dun sa Germany, that means recognized. Recognized ka doon kapag uh, um, na na-meet mo yung qualifications na kailangan ng government ng Germany. So, before ka makapunta ng Germany, hindi ka basta-basta makakapunta doon kung wala kang B two, <laughs> oo, German language na um, for us nurses, either B one or B one or B two, B two or yung B two.
German language.
So, yon. Ano pa ba? Um, Naging ano, uh, before kasi kami nag-umpisa no sa ano sa language, um tag nito, nag-work nga kami sa B P O. So ang ang ano doon is that sa B P O, syempre panggabi doon. So nag-aaral din kami ng language ng umaga. So um four stages kasi yon, A one, A two, B one, B two. So nung A one, A two kami, carry pa. So basic lang kasi, basic um, language yon, basic <clears throat> mga terminologies, mga ganon. Pero nung B one, B two na, doon na kami nakapag-decide na mag-resign.
Mag-resign.
Kasi hindi na talaga kaya. Kasi parang <clears throat> ang pasok namin sa B P O ng gabi is alas nuwebe. Tapos ang pasok namin ng umaga naman sa language is around nine or ten, mga ganon. So yung tulog lang namin, uuwi kami ng ano, uuwi kami ng galing sa work ng B P O, alas siyete, alas otso. Tapos start ng klase ng alas diyes, so parang two hours yun. So imagine, grabe no, nap lang talaga.
Nap lang.
And ayun, natiis namin yon for how many months din. <clears throat> Then eventually, yun nga, nag-ano na kami, nag-decide kami na um, mag-ano na lang, mag-resign uh, na lang sa trabaho sa B P O. So, fast forward, nakapasa kami, uh, one take naman. So, we took O S D dun sa Cebu. And, uh, ayun, God's grace, nakapasa. Siyempre, actually, mahirap, parang siyang I E L T S. Uh, may writing, may reading, merong listening, may speaking. So, ganon. And then, naghihintay, naghintay din kami na parang almost one year after ng ano, after ng exam. So, nung nakapunta na kami, ayun na. So, doon pala kami sa Wuppertal dati. Ayan, yun yung una naming workplace. So, yun, uh, travel nurse. So, actually, ang work namin noon is around twelve hours. Ayan. So, iba pa yung ano doon ha. Iba pa yung travel time. So, usually, nagigising niyan kami ng around five, five thirty, ganon. Kasi, alas siyete noon yung ano, yung work namin.
Seven to seven.
seven to seven. So, alas singko pa lang gising na kami. So, every winter, mas maaga pa yan, nagigising ng four thirty, ganon. So, depende kasi, um, like for example, ganito na ano, winter, pa-winter doon or winter doon sa Germany, ma, ano lang, makonti lang yung, or may sturong, may traffic, mga ganon.
So, mas maaga yung biyahe. But anyway, paano ba? Ano ba yung ano namin doon, ginagawa namin? So, as a travel nurse, hindi lang siya yung travel nurse na pupunta ka doon, magmo-monitor ka ng mga vital signs, hindi ganon. So, yung work namin doon is, um, yung mga pasyente namin is naka-tracheo, okay? Hindi lang naka-tracheo, naka-mech-vent, okay, may, no, naka-mechanical ventilator.
Commitment. Beatmungsgerät.
Hindi lang yon, um, minsan yan, naka-ano pa yan, naka, may mga nakasaksak pa doon, diba? So, para, ano, oh, nakakabit.
Nakakabit. Nakakabit.
So, hindi lang, ano, hindi lang uh, mechanical ventilator yung dapat mong alam na, eh, ano, ito, dapat, basta, yung tipong para siyang I C U pero nasa bahay siya. Kasi, alam mo yun, yung parang, um, yun nga, na sinasabi natin na intensive. Intensive yung, ano, yung care doon. So, hindi lang siya basta-basta, ano lang, um, nasa bahay ka, naghihintay ka ng matapos yung trabaho mo, hindi ganun. So, paano ba yung ano natin doon? Um, ano yung first na ano mo? Parang impression mo, yan. Pagdating sa Germany, ano yung impression mo sa Germany?
Maganda.
Mm.
<laughs> Parang ang sayang i-explore. Tapos, tahimik. Tahimik yung neighborhood. Parang yung paglalabas ka, ikaw lang yung tao sa labas.
Oo.
<laughs> Tapos, ayun, nung nag-start tayo, sobrang excited kami. Of course. Excited sa lahat. Mag-work, mag-train, mag-grocery, mag-travel within Germany. Siyempre, bago naman talaga pag uh, ano, unang salta mo sa Europe.
Mm-mm. Mm-mm.
So, ayun. <laughs> Ikaw? <laughs> Di ba, nag-post ka pa nga sa Facebook?
Oo, syempre, ano naman yan, parang matik na na pagdating mo, paglapag mo, alam mo yun, bago. Kasi pagdating namin doon is last week ng August eh. Or, yeah, September. So, oo, medyo malamig-lamig na yon. So, gusto ko kasi yung parang, alam mo yun, cool.
Parang Baguio feels.
Uh, Baguio feels. So, ayan, basta maganda yan, masarap yung pakiramdam for of all na na hirap mo, yung pinagdasal mo talaga na makapunta ka ng Germany, maranasan mo yung snow, oo, maranasan mo na yung snow, mararanasan mo na yung feeling na makahawak ng euro, um, yung feeling na maka, mapupuntahan mo na yung Spain, yung Italy, U K pa nga, iniisip ko nun eh, U K, alam mo yun, yung Netherlands, lahat.
Oo. Pinagdasal natin yun.
Alam mo yun, andun yung, yung, yung excitement, andun yung saya, no? So, ewan ko, may mga pictures, may mga pictures pa nga ako dyan eh. <laughs> Paglapag namin sa ano, paglapag namin sa Germany, from that parang thirteen to fourteen hours flight, parang ganon.
Nag, ano tayo, nag, Roam around.
Oo, kasi parang after lunch na kami nakarating doon eh. So, ayun, um, hindi kami ano, nag-roam, <laughs> nag-roam around pa kami sa city. <laughs> Nagpa-picture-picture pa. Ganon. So, alam mo, ganun yung excitement na hindi mo nararamdaman yung pagod kasi sobrang excited ka nga na mag-work doon. So, ayun, uh, fast forward. Fast forward na.
Fast forward lang.
<laughs> Hindi, fast forward ng mga after one year, ay one month.
<laughs>
<laughs> Oo.
After a month, oo.
So, pagdating mo doon, um, expected mo yan, may mga trainings ka, no? May mga trainings ka. Like, ayan sinasabi nila yung Einarbeitung.
Grund, uh, Schule.
Oo.
<laughs>
Ah, oo, yung parang um, orientation, kumbaga, sa English. So, doon, um, yeah, ano ka na kung ano yung setup ng ano mo. Yan, may mga ano, may mga ganong eksena. So, um, syempre, pagdating doon, uh, back tayo, back. Doon sa dumating kami. So, pagdating doon, kinabukasan, so pumunta kami sa ano, pumunta kami sa bureau or sa office, sa office, kasi agency kasi yun eh, parang nursing agency. So, nag-sign up kami ng mga ano, papers or yung mga contract. Okay? So, pagdating mo doon, iba pa yung magiging contract mo. Ayan. So, iba yung sign mo ng contract.
Mm.
Tapos, so, um, oo.
Ay, oo nga, no.
Sa mga bago, no, sa mga bago, please, basahin nyo ng mabuti, ha? Huwag lang kayo yung pirma ng pirma. Lalo na kapag pinapirma is madami, na minsan talaga nakakatamad mag, ano, magbasa.
Tapos ang deep pa ng mga words na ginagamit.
Oo, sobrang deep, hindi mo talaga maintindihan. So, parang feeling mo gusto mo tapusin na lang kasi you trusted, ano eh, yung, yung agency na yun eh. Ano ba yun? Ano?
Pero ano, usually dapat may English version yung contract.
Oo.
Meron naman, sa atin lang talaga na taon na
Oo. Sa amin wala, wala siyang ano, wala siyang English um, version, kumbaga. As in, puro talaga na ano.
hmm. Ganyan siguro kakapal yun, no? Yung pinirmahan natin na on, pagdating natin,
Oo. Oo, makapal talaga. Mm. Pagdating natin walang ano, pag ano, 'di ba, na doon kami sa sa table, ano agad 'yan, i- igaganon agad 'yan. <laughs> Pirmahin niyo. <laughs> Pirmahin niyo.
yun yung ano nila, yung technique nila para walang kawala.
Oo. Though ano naman, hindi naman sila harsh na ano, no. Ano lang, yung parang ah uh, mi, ano, Frau, kasi Frau is Miss eh. Frau Galvez, du kannst dies uh, um, ja, unterschreiben, bla bla bla, this is uh, bla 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 bla.
Interchangeable.
Siyempre, sa dami ba naman ng ano, di ba, ng pipirmahan mo, babasahin mo pa ba?
Kaya translate naman yan in English.
Di ba? Oo, tina-translate niya.
<laughs>
<laughs> Ah, ganito, ganyan, ganito.
Pero ilang sentences lang sa ganyan ka, ano na.
Oo. Tapos, ah, du kannst hier und try, un, uh, unterschreiben, unterschreiben. So, ako naman, pipirma naman na, di ba? So, it's the same.
So, tip sa mga bago dyan, okay, as much as possible, basahin nyo. Kung hindi kayo sure sa mga nandun, maghanap kayo or mag-ask kayo ng English version. Or English man lang na itatranslate or translation, no? Um, ayun. Mamaya iyan ako. Tapos, ayun, so may mga ano forms na ano, syempre, ano na, tapos second or third day, sabak ka na. So, andun na yung pupunta ka sa bahay ng pasyente. Okay. So, may tinatawag tayo na Einarbeitung. So, kasama mo doon, may kasama ka na ma- mag-orient sa'yo. So, shout out kay May sa akin. Sino yung sa'yo? First na Einarbeitung mo.
Yung Russian.
Ano na kasing pangalan niya?
Ay, si ano, <laughs> si May pala. Si May pala nag-ano sa ko lang siya.
Ay, si May. Oh, si May. Ayun. So, mas maganda kapag Pilipino yung kaano mo, no? Yung mag-orient sa'yo. Para at least, matanong mo kung anong gusto mo nang tanungin. Kasi, usually, ano yan, it will, minsan, one, isa lang, ano, isang orientation lang, minsan, dalawang, uh, two days, ganun, or three. So, depende yan sa personal na, ano, personnel, kung gaano yung availability, ganyan. Pero I guess ngayon, personal mangle na eh. Personal mangle means wala nang staff or understaff.
Understaff.
Ayun. Ano pa ba? Ayun. So, okay naman. As in, um, ako light.
Sa contract, fifteen days ang work.
Mm-mm.
Pero hindi yung straight na fifteen days. fifteen days work, fifteen days off.
Mm-mm.
Tapos napansin namin after a month, wala, hindi naman fifteen days.
Mm-mm.
May mga overtime, parang ganun. Additional one, two days, as meron pang on-call, aside dun sa ano, dun sa tatawagan ka tuwing off mo.
Mm-mm.
<laughs> Tapos, for how many months na ganon? So, pinapalipas lang namin. Siguro, dahil understaffed, sige lang, tulong lang. So, fifteen, seventeen days, eighteen days, umabot, umabot ng twenty days in a month.
Naging twenty, twenty. <laughs> Na-try ko yung twenty-three.
twenty-three? So, the whole year na ganon.
Na-try ko yun first.
So, within that year, no, nagtatanong-tanong na din kami sa mga kapwa naming nurses. Tapos, doon namin nalaman na bawal pala yung ganon na uh, overwork ka talaga. No, hindi sinusunod yung contract. Tapos yun, nag-mass resignation <laughs> tayo.
Bakit nandun ka na?
Asan ba tayo?
<laughs> Napaka-fast forward mo naman. Pero okay lang. So, at least overview, no, dun sa sinabi ni Mick. Um, so, yon um, nung nag-umpisa din talaga kami, as in, very challenging, lalo na ako, um, ano, parang ibang setup na naman kasi yun eh. So, parang another, uh, parang specialization. So, sa akin kasi, ang specialization ko is dia, diab. So, endo. Okay? So, endocrinology. <laughs> Tama ba? So, ibang setup na naman. Kaya nung mga first na ano ko, ayan, syempre hindi ko pa alam paano magpalit ng tracheo or dito, di ba? Yung huhugutin yan. Paano, um, paano, if ever may emergency, anong gagawin? Kasi iba eh, iba yung setup. So, basta ibang ganyan. And then, yun yan yung sabi ni Mick kanina na um, nadadagdagan, nadadagdagan. Siyempre tayo naman, di ba? Yun naman kasi isang trait kasi ng Filipino, no? Na ano, nag-oo sila. Oo, nag-oo na ano, nag-oo kapag may sasabihin, oo agad.
Oh, so yes.
So, yun talaga yung mali, no? Though okay lang naman na mag-oo ka ng isa, dalawa, tatlo. For example, tatanong or sasabihin nila na mag-duty ka, ganyan, mag-duty ka, sige, okay lang. Ganyan. Tapos, pag sinabi na mag-duty ka ganito, alam mo yung makakahalata ka na na kailangan mong mag-duty. Huwag naman yung oo kayo ng oo, ha? Mali yun, hindi dapat ganon. So, um, kay, ano, be firm. Kailangan nyo maging assertive. Kailangan nyo na, kailangan nyo din sabihin na no, mag-no din kayo. Ich, have, ich bin frei heute. Um, off ko ngayon. Ganyan. So, magganon din kayo, ha? Huwag yung isang, isang buwan or dalawang buwan, tatlong buwan, oo tayo ng oo. Kasi ma, bibin, um, ausnutzen tayo. Ausnutzen, bas, ano yung ausnutzen? Ma-overuse tayo. <laughs> Okay? Tapos, oh, di ba? Pagod, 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 pagod. Ayun. So, napagod nga. So, ganun din. Anyway, um, ayun, hanggang, hanggang ano na, parang fast forward, na, na found out nga namin na ano, na may kalokohan nga tong agency. Okay? So, um, maano, ay agent, oo, employer.
Employer.
Um, hanggang, alam mo yun, nagkagulo. <laughs> Nagkagulo, tapos ano pa ba, nagkagulo, nagmass resignation. Um, ano pa yung mga nangyari? Nag, nag-change kami ng ano, nag-change kami ng employer, so napunta kami sa Bonn. So, doon naman, okay naman doon. Um, wala naman akong problema doon sa, for me ah, wala naman akong problema doon sa employer.
Bait naman sila.
Oo, kung i-compare kasi namin doon sa dati naming employer, at first, nadideceive ka ta- talaga, yung tipong ang bait-bait, ganyan, parang ang daming mga ano, mabulaklak, daming sinasabi.
Pero at the end of the day, yun pala is that meron na palang ibang ginagawa. Okay. So, ayan. Um, tips lang din sa mga ano, tips lang din sa mga bago. Um, for example, no, kung yung Wohnung nyo or yung apartment nyo is coming from, or ang nag-handle nun is yung employer nyo or yung agency nyo, tignan nyo mabuti, ha?
May patong pala.
Okay. May patong yon.
<laughs> Magkano yung ano natin nun?
Ganito yung nangyari.
six hundred ba?
Ha?
Magkano yung ano natin nun?
Nakalimutan. Basta mas mataas. Ganito yung nangyari kasi, ganito, may, may ano, may ba, may bahay. May may-ari doon sa bahay or parang, anong tawag nun sa ano, nakalimutan ko.
Per meter.
Per meter, per meter.
Kalimutan na mag-drive.
Oo, basta, oo, landlord.
Landlord. <laughs>
Oo, yung talaga mismong landlord. Tapos, yung agency kasi naghanap yan ng, ng, ano, ng Wohnung nyo, di ba?
Employee. Ah,
Naghanap yan. Ngayon, may nakita siya. So, ngayon, for example, ito, three hundred yung singil niya. Okay. Sa siguro twenty square meters. Tapos, full, ano na yan, full equipped. Oh, three hundred, sabi na natin. Oh, maliit lang yon, parang studio type. Tapos, itong employer na to, siya yung nag-take over. So, parang ang, parang ang show up niya is, ano, sa kanya. Di ba ganon? Oo, sa kanya or sa kanila yung, ano, yung Wohnung na yon or yung apartment. Tapos, yung three hundred na yon magiging six hundred or magiging five hundred, for example. So, pinatungan niya. So, imagine mo, imagine mo kung monthly yon, tapos ilang years ka na nandun, di ba? Pinag-businessan ka pa, di ba? Business pa. Okay? So, tignan nyo mabuti kung, um, depende din yan pala sa location, ha? Don't get me wrong, depende yan sa location. Pero, kung alam niyo sa sarili niyo na ang liit ng ano, ang liit ng, ng, ng Wohnung o the, yung apartment, tignan niyo ng mabuti. Okay? Kasi minsan may ginagawang kalokohan din ang agency or yung employer. Hindi lahat, ito, real talk, okay? Walang magbabash. <laughs> Kasi nangyari sa amin yon, ha? I'm, I'm talking to myself, I'm talking to those people na nakaranas, okay? We heard a lot of stories, okay? Kaya may pinanggagalingan yung, yung, ano, yung, yung statement ko ngayon. Okay? So, tignan niyo mabuti, um, lahat, lahat ng ano, lahat ng aspect, okay? Kasi you, you guys, tayo, deserve natin na, alam mo yun, nagtatrabaho tayo ng maayos. So, kailangan din natin mapasahuran ng maayos. Okay, yon. Ano ba?
Ah. Ano ba tayo?
Ano?
<laughs> Andun sa Bonn?
Hindi, ah, lahat. Ano pa ba yung nakalimutan ko? Um,
Pag tinatawagan ah, sa off, ayan, na ano na.
oo. Even sa mga vacations nyo ha, kapag tinatawagan kayo, huwag kayong nagmamadali. Okay, na pupunta. Kasi, guys, kaya tayo pumunta doon sa Germany, oo, pera, di ba? Pero, ang ano, kailangan kasi nila yung serbisyo natin. Okay? Hindi yung pupunta ka, pupunta ka na lang na ano, hindi. You deserve din na magpahinga kasi yan yung ano, yan yung lakas mo eh. Yan yung lakas mo. So, ayan lang. Mm, ano pa ba? Mm, may nakalimutan ba ba ako? Uh, pagkain. Siguro next time na yung pagkain. <laughs> Para namang ano. <laughs> uh, uh, ayun. Hanggang ano, hanggang, ayun na, nakapag-resign na kami, nakapag ano na kami, uh, settled na kami dito sa Philippines. So, ayun. Um, kung ako, kung ikaw, kung ikaw, ano,
Hindi mo kwento, napunta, napunta pa sa
ah, oo, yung mga nangyari, it's the, ano, too, too many to tell kasi eh, maraming too much to tell. I mean, hindi ko maisa-isa yung ano, it's one of the big issues dyan sa Germany. I don't know kung ano dati.
dati.
So, na, na ano, na punta na din kami sa Verdi. Kung yung alam niyo yung Verdi, para siyang organization, L G U doon sa, dyan sa Germany. Uh, Verdi, um, napunta na din kami sa sa O W A, Ausländerbehörde.
Ausländer. Ausländer. <laughs> Nagsumbong.
Nags, oo. So, sinumbong namin. Ganon, ganon ka ano. So, isang bagsak, mass resignation. Ayun. <laughs> Di ko na i-detailed, masyadong sensitive yung ano na yon, yung issue na yon. Pero, ayan, um, nakakatrauma, as in, nakakatrauma talaga yon, yung mga pangyayari na yon. So, ay, napunta din pala kami sa ano, may lawyer din kami, mga ganong eksena.
Ay, oo.
<laughs> May lawyer din kami.
Makuha kayo ng ano. Kumuha si, kuha sila ng Rechtsversicherung.
Na, oo.
Kasi if ever na may mangyari sa employer or sa inyo, at least,
Mm-mm. Mm-mm. Wala kami kasi noon doon. Kaya kung mga bago kayo, kailangan nyo ng Rechtsversicherung. Rechtsversicherung, yun yung insurance na um, just in case nga, yung sabi ni Mick na may mga nangyayari na hindi maganda, anytime, pwede nyong malapitan yon sa kalibre kasi may insurance kayo. So, I don't know kung magkakano, magkakano. Ayan. Mga ganong pangyayari sa buhay namin dun sa Germany, no. Um, Siyempre, hindi naman lahat, di ba, ganito yung story. So, may mga, ano din, may mga happy, ano din, di ba, swerte sa mga employer nila.
Travel.
Um, sa amin, uh, hindi lang naman bad side yung nangyari na, nangyari doon. Siyempre, nakaka-travel din kami, nakapunta na niyan kami ng Vatican, Italy, mga ganon, Spain. So, siyempre, may mga happy moments din. Okay? Pero, ayun naman is, siguro, ano, we have different path to take. So, at least, nandito na kami sa Philippines and uh, we're happy nakasama na na yung family namin without any, alam mo yun, worry na, na kinabukasan ba, sasahuran ba kami, mga ganon, oh. Di ba? Na ano <laughs> na, sasahuran ba kami kinabukasan? Yung tipong hindi na namin inaano na, hala, wala na namang pera, uh, hintayin yung ano, thirtieth or yung first na ano, mga ganon. Okay. So, yun lang naman. Um, marami pang mga ganito na, alam mo yun, na topic. Okay? So, siguro pag-usapan natin sa susunod yung um, ano yung gusto namin sa Germany, ano yung ayaw namin, uh, ano pa ba? Ano yung ginawa namin pala? Ano yung ginawa namin bago kami umuwi uh, here in the Philippines? Or ano din yung nakapag uh, decide or ano yung factor kung bakit kami nandito ngayon. Okay? So, ayun lang naman. Um, until next time. So, ano lang, basta mag-comment lang dyan. Message us. Pwede din kayo mag-message sa Facebook. So, you can message me here and you can message. <laughs> Ayan. So, mag-message lang kayo or yon. So, subscribe and have a great day. Ciao!